Damay na rin ang paglago ng ekonomiya dahil sa matinding init ng panahon. Sa isang pag-aaral, lumabas na bilyong-bilyong pisong nalulugi sa bansa tuwing tumataas ang temperatura. Nasa frontline ng balitang yan si Shyla Francisco.
Kapag may tiyaga, may nilaga. Pero sa tindi ng init ng panahon, di uubra ang ganyang motivation. Mismong mga naglalako kasi ang umaatras magbenta dahil hindi na raw nila kayang magtagal sa kalsada. Gaya ni Lolo Guillermo na pumwesto na lang sa Faura imbes na mag-ikot. Di bali raw na lumiit ang kita kesa makipagsapalaran sa initan.
Hindi ko kakayan, baka mamaya mag-collapse ako. Ako seventy-one years old na, ngayon ko lang naranasan. Kahit ako nakaupo dyan, talaga napakamaalinsangan eh. Sobra.
Ang tindero naman ng gulay na si Rolando, iba ang problema. Sa init kasi ng panahon, mabilis daw malanta ang paninda niya.
Luging-lugi talaga yung mga negosyo. Po, katulad po, ay po yung kangkong namin sa loob, wala po. Halos marami rin pong natira eh, nalanta lang po. Ay hindi po kinaya ng kangkong yung init.
Ang matumal nilang benta, ramdam din ng buong ekonomiya. Sa pag-aaral ng Bangko Sentral ng Pilipinas, lumabas na sa kada one degree Celsius na pag-init o pagtaas ng temperatura sa Pilipinas, bumabagal din ang takbo ng ekonomiya ng zero point three seven percentage points. Ibig sabihin, sa kabuang twenty-four trillion pesos na halaga ng mga produkto at serbisyo na bumubuo sa ating ekonomiya ngayon, halos ninety billion pesos pataas ang nawawala kapag tumataas ang temperatura.
Bababa yung economic activities. So for health reasons, so or maybe that just for comfort also, no? Kung sobrang init, di ba? So hindi mo na lalabas yung ibang tao. Um, so mababawasan yung paggastos nila sa labas, yung transportasyon, yung mga benta ng tindahan. Siyempre kung kakain sila, no? Yung mapa, ano yan, magmula sa mga small businesses, S-, M S M Es, hanggang sa mga big businesses, mababawasan yung benta.
Apektado rin ang dami ng trabahong magagawa ng mga negosyo, lalo kung may power interruption o brownout. Ayon sa ekonomista, pinakaapektado ang sektor ng agrikultura. Lalo't pag mainit at bawas ang ulan, apektado ang ani at kita ng magsasaka. Pagbawas ang ani, bawas din ang supply. Pagtitiyak naman ng Philippine Chamber of Commerce and Industry o P C C I, hindi pa naman lugi ang mga negosyo sa bansa. Pipilitin din daw nilang huwag ipasa sa mga consumer ang dagdag gastusin nila sa operasyon ngayong tag-init.
We're just absorbing it uh, uh, because we are not certain how long this will last, no? Uh, but these are costs that I think uh, the businessmen are are uh, willing to absorb in the meantime. I hope that it's not gonna be very long term.
Nagbabalita mula sa Frontline, Shyla Francisco, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.